Simula naging bukas ang ilang professional basketball league sa Asia ay wala nang humpay ang pag-angat ng mga Pinoy players dito. Patuloy pa itong dumarami ngayon at pagaling din ang pagaling ang mga nare-recruit. Sa kabilang banda, ramdam na ramdam na rin ng KBL at B.League ang presensya ng mga kababayan natin at karamihan sa mga nahugot nila ay napakalaking parte na rin ng kanilang mga teams. Unang major award siguro na nakuha ng isang Pinoy import ay ang Rookie of the Year nun sa KBL ni RJ Abarrientos. Last season lang yan bago lumipat ng Japan ng Filipino guard. Bilang isa sa mga best young players ng Pilipinas na pumasok sa KBL bilang rookie at 23 years old at may experience na rin kagad sa ating senior national team at nakalaro na rin sa FIBA OQT against Serbia at Dominican Republic, ay hindi na nakakagulat na na-outperform niya ang mga Korean rookies doon. At dahil nga sa kanyang magandang rookie year sa KBL, nakakuha rin siya ng better offer sa Japan at ngayon nga ay naglalaro na siya ron. Pero hindi lang pala Rookie of the Year award ang maaagaw ng mga Pinoy rito dahil miski MVP award ay napanalunan na rin kontra sa mga locals ng KBL. This season, nakuha ni Ethan Alvano ang MVP honors matapos magtala ng 16.6 assists a game. Sobrang halaga ng role niya sa team bilang starting point guard nito. Lahat ginagawa sa court at maraming beses ding nasalba ang kanyang team sa crunch time. Kaya naman this season, numero 1 ang Wonju sa buong KBL with 41-13 record. Kaya diretso semis na rin sila at wala nang quarters quarters. Buong regular season, naglaro si Ethan ng almost 32 minutes a game para sa team. Ang taas na playing time niyan para sa isang 40-minute game. Kaya naman dahil sa kanyang magandang performance at team success na rin sa regular season, ay wala talagang duda na deserve ni Alvano ang Most Valuable Player Award niya. Isa pang reason kaya ramdam na ramdam ang mga Pinoy imports ngayon sa South Korea at Japan ay simple lang, isa tayo sa mga powerhouse countries sa FIBA Asia. Yung talent pool natin ay malaki kahit pa may sarili pa tayong liga. At given na most na nakukuha nila ay naglaro na sa Gilas Pilipinas, ay napanood na rin nila itong maglaro kontra sa mga Hapon o Koreano o maging sa ibang national teams na magbibigay ideya na makakasabay din ito pag dinala sa kanilang Pro League. Plus the fact na third world country tayo, mas madaling humakot ng mga Pinoy talents para sa mga liga kagaya ng KBL at B-League dahil sa yaman ng mga bansa nila na para sa atin ay malaki na kung ikukumpara ang ibabayad ng mga domestic leagues dito sa atin. Kaya naman na-attract talaga nila ang best of the best na Filipino players natin na even ang generational talent ng Pilipinas na si Kai Sotto ay nakuha nila. Kitang-kita na dinodominate talaga ngayon ng mga Pinoy ang Asian import recruitment sa soccer at Japan. Sa KBL may 10 teams, lahat may Asian import. And guess what? Ilan ang Pinoy doon? Lahat. 10 KBL teams ang may naglarong Pinoy this season. Nung una may mga hindi pa kumukuha eh. Pero ngayon lahat na sumusubok dahil prior nito ay lumabas talaga ang advantage ng ilang KBL teams sa pagkuha ng mga Pinoy imports. Halimbawa na lang dyan si Abarrientos na again rookie of the year ng liga, si Abando sa reigning KBL champion na Anyang, si Belangel na main man na ng Pegasus, at ngayon si Alvano na MVP naman ng liga sa best team na Wonju sa regular season.
KBL pa lang yan, sa Japan ang dami rin at mas maraming malalakas na Pinoy players. Mind you, nandito ang tatlong World Cup players natin na sina aj Edu, Dwight Ramos at Kai Sotto. Narito rin ang dalawang former number 2 picks sa PBA na sina Kiefer Ravena at Ray Parks. Maging ang number 1 picks na sina Greg Slaughter at Roosevelt Adams. Ganon din ang iba pang national team players natin na sina Matthew Wright, Thirdy Ravena at rj Abarrientos. Though unlike sa KBL, hindi lahat ng B.League teams ay may hugot na Pinoy. Gawa ng kahati ng Asian imports ang mga naturalized players sa isang slot para sa team. Kaya nga niloan muna si Sotto noon, di ba? Dahil mas priority ng Hiroshima na palaruin ng kanilang naturalized player. But still, dinodominate pa rin ng mga kababayan natin ang Asian player quota sa B.League. Kitang-kita naman yan ng All-Star Weekend dahil 10 Filipinos ang nasa Asia All-Stars. 7 lang ang ibang nationalities. Kita rin sa mga numbers nila this season na halos lahat talaga ay malaking tulong para sa kanilang koponan. Bagay na hindi nila mapupulot basta na talent sa mga locals nila given na napakaraming team sa B.League. Notable si Thirdy Ravena bilang pinakaunang Pinoy import dito, nagsimula sila bilang kulelat na team. Pero ngayon, isa na sila sa mga best teams dito. So far this season, meron na silang 38-10 win-loss record. Grabing turnaround yun. Career best niya rin tong season na ito sa 4 na taon niya sa liga. Kaya walang duda na malaki rin ang ambag niya sa success ng team ngayon. Isa pa sa maganda ang pinapakita nung nakaraan ay si aj Edu, 13 points, 9 rebounds a game. Too bad na injured lang ito kaya napahinga miski sa Gilas. Samantala si Kai Sotto naman ay hanep din ng performance this year, lalo sa huling mga laro nila. Sa last 11 games ng Yokohama, nag-average ng 17 points, 8 rebounds si Sotto with 67% shooting sa field. Hanep na efficiency. Tunay na success talaga ang pagkuha ng mga Filipino imports sa Japan B.League at Korean Basketball League, ano? Halos lahat ay productive para sa kanilang teams. Naglalaro ng 15 to 30 minutes a game at pinapatunayang hindi lang sila basta panghatak ng fans, kundi pang-improve talaga ng koponan. Kaya asahang magpapatuloy lang ang paghugot ng mga Pinoy players sa mga ligang ito, no, sa next few years. At win din ito para sa mga players natin dahil sa magandang environment at better pay para sa future ng families nila.